Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang naging unang misyon ng BRP Miguel Malvar sa West Philippine Sea na kung saan ay nakaharap agad nito ang isa sa mga warship ng China. Ngunit bago ang lahat ay kung bago ka pa lang sa ating channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Noong nakaraang araw lang, nagsagawa ang Armed Forces of the Philippines at US Indo-Pacific Command ng ikapitong Maritime Cooperative Activity sa karagatan ng West Philippine Sea sa tapat ng baybayin ng Zambales. Layunin ng aktibidad na palakasin ang kooperasyon at interoperability ng dalawang bansa para sa mas epektibong pagtutulungan at pag-unawa sa galaw ng bawat isa sa dagat. Ang highlights ng operasyon, ang unang opisyal na misyon ng bagong komisyon na BRP Miguel Malvar. Ayon kay Captain Paul Michael Hechanova, mahalagang aspeto ng operasyon ang pagsubok sa mga kakayahan ng sensors at systems ng magkabilang panig. Kasama sa mga asset ang US P-8 Poseidon aircraft at BRP Cabra mula sa Philippine Coast Guard. Bagamat isang araw lang ang operasyon, ay naging matagumpay ang nasabing pagsasanay, isang malinaw na senyales na handa ang Pilipinas at Amerika na tumugon kung kinakailangan. Ngunit hindi doon nagtatapos ang kwento. May namataan na Chinese PLA Navy vessel, mga 8 hanggang 10 nautical miles ang layo mula sa BRP Miguel Malvar. Ayon kay Captain Hechanova, nakita ito sa radar pero wala namang kakaibang kilos. "We were not hampered by their presence," aniya. Dagdag pa nito na hindi nagpaapekto ang crew ng BRP Miguel Malvar at itinuloy ang pagsasanay at pagsasagawa ng operasyon sa karagatan.
We're able to detect it sa radar natin from the range of 8 to 10 nautical miles. However, wala naman pong ginawang unusual activity. So we keep on tracking them. We were not hampered by their presence. At ang focus po natin is to maximize the training opportunity for this maritime cooperative activity. Pinakamahalagang aspect po nito is we were able to test our capabilities. We were able to operate, to enhance our interoperability.
Ang misyon ay nagtapos ng mapayapa at matagumpay. Walang dangerous maneuver, walang tensyon, at higit sa lahat, naipakita natin ang assertion ng ating sovereign rights sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Ito ay patunay na sa tulong ng ating mga kaalyado, hindi tayo nag-iisa sa pagprotekta ng ating karapatan at kalayaan sa West Philippine Sea. Ikaw, anong masasabi mo sa video natin ngayon? I-comment lamang ang iyong sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.